Na nakasuka nun siya ha, nahulog na siya eh.
Ada.
Dugo tuloy siya. Yan isda namin.
Fake blood po yan.
Ito naman yung lahi ni Gimo.
Katong usa ka kano.
Kano to kanang mga pink.
Yan, lahi ni Kano.
Ay mga pink. Hala.
Ayan. So, paprito.
Sige mo og si kano.
Ay!
Ay!
Ito yung ang mga pangtuyo dapat, yung mga ganito yung mga tuyo dapat na bulad ba. Ang masarap sa tilapia namin na to guys kasi cultured siya namin siya dito sa fish pond pero hindi siya lasang putik.
Ah,
Yeah.
True.
Hindi siya lasang putik at masarap talaga siya.
Lami kayo.
Lami kayo prito.
Magkano na to sa palengke, di ba? Ito yung maganda dito pag meron. Tapos, ang maganda ba to, mas pinalawak pa namin. Meron pa kami isang fish pond doon. Tapos marami na rin siya mga maliliit na isda. So, hala, ilipat dapat natin yung mga maliliit, no?
Oo. Ang gagmay na makuha.
Ay, kato din mga gagmay unta dito, gibalhin unta, tikas. Ay, sabi mo, paglayag isa pa, be. Aman. Eh, isa pa kaana. Mana siya, wala pa. Lalagay namin, ililipat namin doon sa kabilang fish pond. Bilis, kaya among mag-video mi. Magkuha pa sila doon, guys, sa silipat natin doon.
Wow, ang gaganda ng mga tilapia foreigner. Oh.
Water lilies. Hala. Bo! Hala. Ano na yung fish pa natin? Kailangan na natin siyang ilap. Ayan.
Unsa pag-drain ani?
Ha?
Unsa pag-drain?
Hindi mo, uhob lang siya.
Ah.
Ayan. Fly high butterfly. Diyan na sila bago nila ang tahanan. Para mas malawak kasi konti lang sila dito. Pero meron na rin siya mga maliliit eh. Kasi nanganak na rin yung iba. So, sa lahat ng mga pupunta dito, pwede po kayong umorder ng tilapia. Pero libre po ang tilapia pag kumain. Gusto niyo po ba? Pero kukunin niyo po siya ng mano-mano.
Kamay.
Bawal magbingwit, bawal. Ipalak sa dito ba?
Amo sa umon lugar, madam.
Oo, saan ka?
Sa umon lang, ma'am.
Ah, sa umon lugar.
Gusto ka mukuha na, madam?
Pwede po kayo kumuha dito, basta mano-mano niyo pong kukunin. Free po kahit gaano karami. Good luck.
<laughs>
May 500 pa pag makakuha kayo ng isang kilo. So yun lang. Abangan po natin ang progress ng fish pond na to kung dadami pa ba sila or nanakawin nila ni Jigjig at ni Argel. Come on! That would be all, guys. Thank you so much. See you in my next video. Bye.